Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at tara mamigay na po tayo ng mga 4-digit lucky numbers po para po sa lahat. Kaya eto na po, kung meron po ako hindi mabanggit ng mga lugar, sabihin nyo lamang po, i-reply po natin agad dyan. Ang 4-digit lucky numbers mo ay dito po sa bansang Israel, 7109. Sa Las Vegas, 3126. Alaska, 8495. Saudi, 2137. Japan, 8390. Italy, 6645. Germany, 9128. Korea, 3743. Greece, 2340. Canada, 0998. Mexico, 1453. Australia, 2287. New Zealand, 6950. India, 3277. Philippines, 5162. Thailand, 6891. Taiwan, 0482. Malaysia, 2577. Dubai, 6091. Hong Kong, 3138. Singapore, 3455. China, 1820. Texas, 9392. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga 4-digit lucky numbers ngayong 2 p.m. Ano pang hinihintay mo? I-rumble mo yan ha, para mabaliktad man, sure win pa rin tayo. Good luck!